Para sa mga anak na kusog mo tubag-tubag o gumupasakit sa ilang mga ginikanan. Atong timanaan nga diri sa kalibutan, walay permanente o ang tanan na ay katapusan. Kay bo ba, baka nga kada istorya ni mong sakit sa imong mga ginikanan, mudunot na ba na sa ilang mga dughan? O dili na lang na sa mga istorya, kay mas piliun nilang ihilom na lang ang tanan. Pero kay bo ba, po baka nga kung kana sila mag na lang, diha nila ibuhos ang tanan o mutulo na lang ang ilang mga luha nga wala kay kaalam-alam. Busa kung buhi pa ang imong mga ginikanan, ang pingiin taon imong mga istorya nga dili sila masakitan. Tinuod nga na ipanahon nga mabadtrip ta o na atay gustong istoryang sakit sa atong mga ginikanan. Pero I tell you, ayaw na lang. Kay sa katapusan, imo ka ng mahayan. Hilabi nagtigulang na ang imong mga ginikanan, mas emosyonal na sila o ang imong mga sakit na istorya, dili ka na nila hikalimtan. Ang imong mama o papa, kay mo abot ang adlaw, bisan tingog nila, dili na nimo mo madungog pa. Kung naana kay trabaho, bisan dili sila mangayo sa imuha, hatagi na lang, kay maunay kalipay nila, ang mahinumduman sila. Ayaw huna huna ah, nga sa una, wala ka nila pa eskwilaha, kay naning kamot kang imuha. Sige lang God, ang kwarta makita ara, og mabalik pa. Pero ang pagpalipay sa atong ginikanan, talagsa onra. Kana bitaw makita nato ang smile sa ato ang mama o papa. Fulfilling kay na sa ato ah. Kay na feel good nila. Nagipangga nato sila. Timan ina. Kanara. Busy kay ta sa atong kinabuhi. Pero hinaot unta ang atong mga ginikanan nga nagkalisod og tiguwang na ato apud silang gibuhi. Ayaw pagingon, ingon Nga dili ni mo obligasyon. Ayaw pagpakaaron ingnon. Pag una, na lang. Nga kung wala sila, wala sad ka karon. Kung asa ka pa ingon. Sakit ka ayaw pa Ngasauna, Nga sa una, gibistihan, gipaiskwila, o karon tarong na. May mga trabaho na. Apan sa ginikanan, wala na nakaila. kaila. Huna hunaan ninyo ang karma moabot na sa inyo ha. Ang ubang ginikanan, dili na na mo istorya. Naghulat na lang na siya nga makahuna-huna ka. Tanang problema, gilo loom niya. Aron wala na dagang samok og istorya pa. Maunang mintras buhi pa sila, paghuna-huna na. Dili pa ulahi ang tanan na muatiman o musuporta ka sa ilaha.